Magandang araw mga kapatid! Ako si Nicole Teotico at ngayong araw may espesyal tayong kwento. Isang libro na may kakaibang dating na pinamagatang Isang Kaibigang Libro. Natuto ba kayo magbasa gamit ang mga kwentong pambata? Kung ganon, anong paborito niyong kwentong pambata?
Anong paborito mong kwentong pambata?
Yung ano po, tungkol kay Kuneho at Pagong.
Bakit?
Ah, kasi ano po, ah, marami kang matututunan na lessons doon. Like, um, yung wag mo unahin yung yabang mo, ganun po.
Anong paborito mong kwentong pambata?
Adam and Eve, yung alamat nun.
Bakit?
Ah, um, dun, bukod sa Bible story siya, dun ko unang na ano yung kasalanan, na-open yung ano ko sa kasalanan.
Po.
Anong paborito mong kwentong pambata?
Si Pagong tsaka si Matching po.
Bakit?
Kasi yung, ayun nga, yung na hindi lahat ng, hindi lahat ng bagay madali, kailangan pinaghihirapan.
So yun yung natutunan mo?
Yes po.
Kaya paborito mo?
Opo.
Okay.
Yung alamat po ng pinya.
Bakit?
Kasi po, ang ganda po ng story na binigay po ng kwento eh. Kung paano po siya nagsimula.
Hmm, paano naman kaya pinipili ngayon ng ating mga magulang ang mga librong pinapabasa sa atin?
Ah, binabase ko kung anong mga binibigay ni teacher, mga teacher nila. Ayun. Tapos meron din minsan kapag may time, kung anong available dun sa bahay, katulad ng mga alamat, ayan.
Siyempre, dapat alam mo na yung kwento bago mo pabasa para na-explain mo kung ano talaga ang maganda. Katulad ng alamat ng pinya, diba? Madali mong i-explain yun kasi unang-una, yung pinya maraming mata, kaya ma'am, madali mo na siyang i-explain sa bata.
Usually po kasi yung mga bata talagang mabilis, ah, mabilis sila maging interested kapag may kulay eh. So kahit anong story po, basta gagandahan natin yung pag-deliver, tapos papakitaan natin sila ng mga makukulay na pictures, magiging interested po sila, magiging invested po sila, makikinig po sila. Yes po.
Ngayong narinig na natin ang opinyon ng ilan nating kapatid, paano nga ba ginagawa o isinusulat ang isang aklat pambata?
Marami ata ang nag-iisip na madali at mabilis ang pagsulat ng mga aklat pambata. Uh, kadalasan nagsisimula ito sa ideation, no? Yung tinatawag nating ideation kung saan nag-iisip ng paksa ang, ang manunulat at maaaring tumagal ito, no? Kasi bukod sa pag-iisip ng paksa at pagtukoy ng paksa, napakahaba ng pananaliksik na kailangan. Kung hindi tayo mananaliksik hinggil dun sa ating paksa at dun at uh, dun lang tayo sa kung ano yung alam natin nung nauna, talagang kulang, no? At hindi natin maibibigay sa batang mambabasa yung uh, yung pinakatiyak at pinakamalawak, pinakakomprehensibong impormasyon na maaari natin mabigay gamit ang wika na mauunawaan ng bata. Sa mismong pagsulat, no, meron pang iba't ibang konsiderasyon. Tulad halimbawa ng uh, ng daloy, no, ng organisasyon, hinahan, bilang manunulat, ihahanda mo ba yung sinusulat mo saan yung picture book?
Kasi kung picture book yung anyo, no? Ah, meron ka ng kamalayan dun sa paghahati-hati ng, ng kwento mo o ng teksto mo doon sa spreads, no? Alin dito ang dapat nasa isang spread lamang, alin dito ang nasa susunod na spread. Ah, meron din konsiderasyon pag isasama sa isang antolohiya o isang aklat na may tinatawag na spot illustrations lang. Ibig sabihin ng spot illustrations, hindi bawat spread ng libro ay merong ilustrasyon. No? May mga spread na dire-diretsong teksto lang, meron namang iba na may mga ilustrasyon. So kailangan din iniisip 'yon ng manunulat, lalo na kung yung manunulat ay merong pakay na uh, yung aklat ay magkaroon ng mga ilustrasyon, no? So naalala ko nga tuloy ngayon yung isang kaibigan na may mga spread talaga na sobrang daming at uh, sobrang daming teksto na kung ako magbabasa nun, <laughs> kahit hindi ako bata, no, ma- ma- mababagot ako. Siyempre, nariyan yung, yung, yung the, the more practical and logistical processes, yung pagpapasa sa mga potential na publisher, uh, pag, pag-edit, pag-proofread, na napakatagal din, naabot talaga ng buwan, no? Dahil kung gusto nating gumawa ng mga aklat pambata na makatutulong sa pag-unawa, pag-aaral, pagkilala ng batang mambabasa sa kanyang daigdig at lipunan, kanyang kultura, hindi maaring may mali. Hindi maaring mali-mali halimbawa ang wika o grammar. At pagkatapos niyan, talagang napakahalaga din syempre ng usapin ng diseminasyon, distribusyon, at kadalasan no, sa mga aklat pambata, naglalagay din tayo ng tinatawag nating mga paratextual uh, o mga paratext. No? Naglalagay tayo ng paratext sa mga aklat at ito yung kadalasan makatutulong sa mga guro, magulang, uh, mga mga dalubaklat o librarian doon sa uh, pagtuturo o paggamit ng aklat pambata.
Naku, mahabang proseso pala ang paglikha ng isang aklat pambata. Pero ano nga bang tema ang angkop para sa mga bata?
Marami, no? Napakaraming pwedeng paksain. Uh, at marami pa nga ang nag, siguro daringly, no? Nagpapaksa ng mga bagay na kadalasan di natin naiisip na dapat malaman ng bata. Ngunit sa, kung iisipin natin, no, pag ninilayin natin na mas mabuti, kailangan pala, no? Nabanggit ko kanina, marami na mga aklat pambata na pumapaksa ng mga halaga, no, yung mga values tinatawag natin, napakarami na niyan eh. Pero ang dami pang usapin sa lipunan na makatutulong sa batang maging mas makatao, makapilipino, mas nagpapahalaga sa kanyang kultura.
Ang dami palang pwedeng maging tema. Pero sino-sino nga lang ba ang maaaring sumulat ng isang aklat pambata?
Sa tingin ko lahat naman pwede maging manunulat at kwentista para sa bata. Kung ikaw ay pag merong malasakit, pagmamahal at pananalig, no, yung faith Para sa akin, pinakamahalaga yung pananalig para sa bata na meron silang kakayahan na umunawa ng iba't ibang isyung panlipunan, na kaya nilang uma- umunawa hindi lamang ng good morals o values, kundi kaya nilang umunawa halimbawa ng iba't ibang tipo ng pamilya. Kaya nilang umunawa ng hustisyang panlipunan, no? At, at karapatan ng mga katutubo. Yung ganung mga usapin, yung, yung pananalig na kaya nilang maunawaan yun, napakahalaga.
Mahalaga pala na may pananalig para sa mga bata ang isang manunulat ng isang aklat pambata. Pero mahalaga din kayang sumasalamin ang buhay ng may akda sa kanyang likha?
Uh, sa, sa, uh, sa tingin ko, Nicole, mahalaga naman na yung author ay may paniniwala doon sa kanyang mga sinusulat, na may pananalig doon sa kanyang sinusulat. Ang issue talaga doon sa Isang Kaibigan ay yung fact na ano ang expertise ng ating pangalawang pangulo na tumalakay hinggil sa pagkakaibigan. Kung for the longest time, no, nakita natin uh, sa, sa kanyang gawain, hindi lang bilang pangalawang pangulo, pero uh, halimbawa bilang mayor ng Davao at iba pang mga posisyon niyang hinawakan, ay yung pagiging malupit, pagiging istrikto, pagiging hindi makatao niya sa kanyang taong bayan na nakakalungkot hanggang sa kasalukuyan.
Kung gayon, tama bang ilagay ang pagkakakilanlan at litrato ng may akda sa librong kanyang isinulat?
Mahalaga talaga na nandoon ang pangalan ng author at syempre napakahalaga din ang pati pangalan ng mga ilustrador. Dahil lahat ng aklat pambata ay likhang sining, no? Mga artworks yan, literary works yan, na bu- bukod pa sa usapin ng karapatang ari, na meron ding, meron ding sariling mga issue, no? Yung usapin ng copyright. Ah, uh, yung mismong, yung mismong likhang sining ay nararapat lang na merong attribution doon sa lumikha sa kanya. Dahil bunga to ng labor eh.
Ayan mga kapatid, ating tatandaan, mahalagang maging mapanuri sa ating binabasa at pinapabasa natin sa mga bata. Tama na ang problema ay kahinaan sa pagbabasa ng mga bata. Pero bahagi rin ng problema ang kakulangan ng kalidad na aklat at pagpapalaganap ng mga librong hindi dumaan sa masusing pagsusuri. Kaya't marapat lang na itaas ang pamantayan ng mga librong pambata. Piliin ang mga aklat na hindi lamang dumaan sa tamang proseso, kundi nagtataglay din ng mga napapanahong mensahe at kaalaman na akma sa kasalukuyang henerasyon. Dahil sa huli, ang libro ay maaari nating ituring na isang kaibigan. Isang kaibigan na nagbibigay sa atin ng tamang gabay, inspirasyon at karunungan na magagamit sa lahat ng panahon. Hanggang sa susunod na kwentuhan mga kapatid, huwag kalimutan mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. Ako si Nicole Teotico, News five Digital.